Good morning guys, dito tayo may Aguas. Gusto tayo ng Manuot Rizal at labas ng Batuili. Let's go! Ayan o. Eh, mga kasama natin. Bali, ano kami? Pito. Oh, shout out sa mga bago natin kasama. Let's go! Ganda ng isang ano, ng, ng bundok. Ayan o. Ang ganda ng umaga. Hindi na natin to dati to mga guys. Hindi lang natin na i-vlog. Ngayon i-vlog natin siya. Kasi maganda naman. Medyo simentado na siya dito. Ayan guys, so kita nyo simentado na yung daanan. May sumama sa amin apat. Try daw nila mag-ahon. Ayun, shout out sa kanila.
Okay, baka
Guys, na tayo ng ano, rough road. Hindi pa to tapos eh. Yung kabilang side lang ang tapos mga guys. Ayan o. Sarap magbike mga guys. Maganda ang ehersisyo sa katawan ko. Talagang pag pinawisan ka, labas talaga yung pawis. Okay guys, ngayon naman. Tayo guys sa may rough road. Rough road yung mga kasama natin sa harapan. Ito medyo nahuli yung kasama natin sa ano kasi bago lang na nag-ride sila eh. Sumama sa atin para pasukin daw nila to. Makita nila yung view dito sa ano. Ganda. Yan ang semento. Ayan mga guys, dito tayo ulit sa rough road. Malapit na tayo sa may mga ahon-ahon. Mga kasama natin doon sa harapan. No? Muna sila. Mga guys, meron tayong ahon dito. Unang ahon natin. Ayan o. Mga kasama natin sa harapan. Ahon tayo yan, ahon. Unang ahon. Tulak mo lang.
Yeah. Yun, dito tayo sa may taas. Hintayin natin yung kasama natin. Nasa, uh, kasi hindi maisip yung hindi niya maisip yung bike niya eh. Sira yung R D, saka yung shifter. Kaya hindi may taas yung kadena. Malaking sprocket. Yan, let's go. Go guys. Lusom naman tayo, lusom. Yan oh. Lusom tayo mga guys. Lusom. Tapos, banayad na ahon mga guys. Yan oh. Yee. Tapos, lusom uli. Hintayin natin yung kasama natin kasi, kasi bago lang siya nagra-ride. Ahon uli. Yan guys, dito tayo sa may baba. Yan o. Yung mga kasama natin, ayun. Yun yung mga kasama natin. Hihi. Shout out sa mga kasama natin.
Hindi kasi kondisyon eh.
<laughs>
Kawawa. Ayan. Ayan, nakakay ka talaga dyan. Hmm, bumaba na isa.
Ayan.
Bumaba si Tokmolo. Aakyat ulit yan.
Hindi niya pa inintay tayo dun.
Simentado naman na itaas yan.
Ayan o.
Ha? Nakatiis. Gutom ka?
O sa may ano, highway, Panwaling.
Kailangan ano, yan ang balik-balikan niya.
Pag-aralan niya po, no?
Oo, yung siyempre, pag yun ang ruta, yun ang balik-balikan niya.
Road bike nga sana ang kunin na ano, kamali siya nung nabili.
Mountain bike.
Let's go mga ka guys. Gaya, gina, ano natin yung isa, yung kasama eh, medyo may tama yung R D niya, hindi nag-shift ang kadena. Kaya nahihirapan sa mga ahon. Tapos yung tatlo naman na kasama niya, mauna na kasi meron pasok. Eh, kuha na namin, sama namin yung isa, kapatid ng isa namin kasama. Ah, let's go.
Ang pantiada mo.
Ha?
Agad.
Sagad? Yan guys, ahon tayo. Tulak mo lang doon, hanggang taas. Antayin ka namin sa taas. Yan guys, oh. Pare Jake sa harapan. Ahon. Pumunta kami dito, hindi ko yung vlog to. Ngayon, vlog ko. Yan oh. Ang ganda mga ahon dito eh.
Ahon.
Layo dyan, nabinta ko.
Ha? Tumayo pa?
Hindi kailangan pursa yan.
Dahan-dahan. Dahan-dahanin mo. Yan o. Ahon to guys. Medyo matarik-tarik.
Ang tunay.
Yan o, dalawa kami para Jik. Maahon kami. Kuya Yong nasa baba. Yung isang kasama namin, hindi natulak yung bike niya. Wala sa kondisyon yung R D. Kaya kailangan bike mo, kondisyon. Pag-aahon sa ganitong ano, ahon. Buti na lang bumalik yung lakas ng tuhod. Kaya hina eh. Yan guys oh. Ahon talaga. Yan. Tsa. Yan, ahon si Kuya Yong. Tapos yung isang kasama yan na bata, wala talaga. Kailangan niya tulak yung bike niya. Kasi pag uh, pinersa niya, masisira, maputol ang kadena. Yan guys, si Kuya Yong maahon. Umahon, Kuya Yong! Pagod na yung bata yata. Parang hindi na makatulak ng bike niya. First time lang na uh, sumama sa ganitong ahon yung bata. Kawawa din. Ang kuya niya doon sa taas. Mauna na kasi may trabaho pa eh. Kaya sa amin siya sasabay. Kaya igay, ano lang, igagay na lang namin siya. Yan, sige guys. Ayan o. Yan, Kuya Yong. Naahon. Hihi, Kuya Yong. Yan. Ano, pagod na? Yun o, Kuya Yong. Ano? Ano masasabi mo sa ahon? Mahirap. <laughs> Kailangan kondisyon yung bike. <laughs> Let's go. Guys, ahon tayo uli. Hindi ka namin sa taas ha. Hoy. Ahon na kami. Let's go. Kawawa naman yung bata. Wala, <laughs> wala sa kondisyon yung bike niya. Tulak tuloy.
Ano kayo nila?
Woohoo! Yun oh. Dito tayo. Yan oh. Tingnan natin yung bata dito. Kawawa naman eh. Yung ganda oh. Yung sinasabi yung susundalaga. Ayan. Andito kami. Let's go. Ba na yan? Ahon yan. Mahabang ahon yan. Yung inakyat namin yan. Ahon talaga yan. Tapos, tapos dito naman, ahon na naman yun. Oh. Yun, yung bundok na yun. Ahon namin yun mamaya. Hindi lang natin yung kasama natin. Yung bata yun. Ayun yung bata oh. Wawa na, nagtulak na siya ng bike niya. Kasi hindi talaga gumana yung shifter niya sa yung R D. Let's go mga pares. Go guys. Larga tayo ulit. Hintayin na naman natin sa doon sa may baba. <laughs> Ayun, tulak siya. Medyo hirap sa, sa bike niya. Wala sa kondisyon eh. Oh. Tapos pa rin to guys. Tapos pagdating doon, ano yan, ahon, bundok, sementado naman na. Kaya walang problema. Maganda umahon dyan. Ayan o. Yeah. Hintayin natin yung ano, yung susundalaga na tinatawag nila yan. Yan. Yan o. Ayun, shout out dun sa kasama natin. Kaya pa? <laughs> Ayan. Alalay lang. Ayan guys, dito tayo. At may bundok na simentado. Maganda dito to guys. Ayan o. Yan guys. Dito tayo sa may ahon. Simentado pero ahon. Ayan o. Tingnan natin yung kasama natin sa taas.
Yan guys. Lakas ng hangin. Ahon. Woohoo! Lakas ng hangin. Yan yung mga kasama natin, oh, sa likod. Yan. Woohoo! Yung mga kasama namin, yan oh. Umahon sila dyan. O yan mga pares. Yan. Yan mga guys, so tatlo na kami natira dito. Nauna na yung apat doon. Kasi yung isa, medyo hirap na eh. Gutom na daw. <laughs> Let's go! Yeah. Let's go mga guys. Woohoo! Oh. Lusok ko mga guys, ang haba. Woohoo! Sarap ah. Sana puro pababa na lang. Hindi na natanggal yung ano mo pre. Hindi na natanggal. Ha? Yan guys, dito na tayo sa rough road. Palabas na tayo ng ano, Rizal. Tumbok ng Bato, ano, Bato Ili.
Woo, mga guys, lakas ng hangin. Pasensya na kayo sa audio mga guys, malakas ang hangin. Umuugong yung hangin eh. Yan, dito tayo sa may ano, tulay. Guys, dito tayo sa may ano, school ng Barangay Manuot. Dito tayo. Dito tayo sa may Barangay Manuot. Manuot, Rizal. Ano, may tubig dyan, oh. Bili ka dyan tubig, oh. Bili yung kasama namin ng tubig. Nawaw na eh. Saka ginutom na sa pag-ride. <laughs> Nabigla siya, nabigla. Let's go guys. Palabas na tayo ng palabas tayo sa may highway ng Batuili. Yeah. Pagkain lang yung kasama natin. Medyo ginutom yung bata na kasama natin eh. <laughs> Ayan guys, dito tayo sa may palabas ng Batuili Highway. Dito sa may Iglesia ni Cristo. Ano, ah, ano tayo dyan, kanan tayo mga guys. Yan. Yung mga kasama natin nasa harapan. Oh, grabe usok ng traktora. Ng traktor. Grabe usok ng traktor nila. Kahit sa ilong. Yan guys. Dito, dito lang ang aking vlog. Maraming salamat sa iyong panonood. Thank you.